Good afternoon mga kasolid. So mag-unbox kami ng bagong power amp namin, Class H, yung Padon na 2000 watts. Kasi nag-sale sila, napakamura, nasa 15 something lang. Tapos ang rating niya is 2000 watts. So kasama ko yung mga kasolid natin. I-unboxing natin.
So dumating na yung Padon 2000 watts na power amp natin. Mabigat ba?
Sobra.
Itimbangin nyo nga.
No.
Okay.
Medyo.
<laughs> Sige.
Medyo mabigat.
I-unboxing mo na. Cut mo na. Kaya nga ayoko ng class D, ay class H na power amp eh. Pero na-order ko na kasi agad to eh. Hindi na pwedeng ibabawi. Ano? Anong ibabawi Tagalog? Anong ibabawi sa ko? Ang Tagalog? May Tagalog to ibabawi. Okay. Hindi na pwedeng i-back out. <laughs> Ayan. Yan, unboxing natin mga kasolid. Pahiga mo. Tanggalin nyo muna yung supot. Guyudin nyo to eh, palikod. Ay, angat dito dyan, sen. Ipahiga mo. Yan, tapos uksutin nyo pala to eh. Yan. Yan, dalawa kayo. Yan. Okay. Tapos yung taas, ganyanin mo lang. Yan. Yes, yes. Ito yung mga kasolid natin. Kalander, saka si Ka Jansen. Ayan. Galing kami ng Tuguegarao kagabi. Nagmekos-mekos doon. Yun. So, tignan natin kung gaano ka. Wow, well protected mga kasolid. Dalawa yung box niya. Talagang solid. Ay! Ganyan, ganyan. Para swabe. Ayan. So, itetesting natin sa mga W box natin. Kasi ito ay napakabigat. Ilang kilos? Tignan mo nga sa karton niya. Ayan.
Sa ano niya
Ilan na to? Walang nakasulat. Timbangin mo nga kung kaya mo. Kung hindi mo kaya, mas mataas sa 30 kilos yan.
nasa 40 siguro.
Bakit yan? Lock niya?
Lock na lang.
Ay. May lock pa. Talagang well sealed, solid. Yan. Maganda yung pagkapak mga kaibigan. So, Actually, nakabili na ako ng isa pang Padon dati, yung PLX 1500. Yan, papakita ko dyan sa screen. And 4 channel, 1500 watts yun. Pero nabenta ko kasi nga ang bigat. Maganda naman. Maganda yung tunog pang mid-high. Ang ginagawa ko doon dati, 2 channels pang mid-high, 2 channels pang subwoofer. Yan. Ito ay 2 channel lang. Sige, labas mo. Sige. Yan. So, tignan mo nga kung kayang ibuhatin ng isa lang. Isa lang muna. O, yung sinong mas mahina sa inyo. Yan. Yan. Si Ka Jansen, tignan natin. Masikip lang. Matulungan mo muna. Mamaya nating timbangin. Yan. So, suabe. Kaya lang, ipatong ko dito. Patong ko yung karton. Saglit lang. Hindi, ay. Yan. Pasensya na, magalaw yung video. Yan. Sige, testing mo ang buhatin. Ikaw mag-isa. Testing lang yung para malaman natin yung bigat niya. Kaya? Kaya itaas. Mga 35. 35 kilos, 30. Buhatin mo nga si Glenn. <laughs> Sige, buksan na natin mga kaibigan. Tanggalin na yung plastic. So, kuha ka ng extension dyan. Power on natin. Meron ba yung dating extension dito? Nawala na yung malaki. Ayan. Padon PX 2000, 2000 watts per channel sa halagang 15,000. Tignan natin. Tignan natin kung tatagal sa apat na W box loaded with Audio Master K2.
So, itetesting natin mamaya kung kaya niya yung apat na W box natin loaded with 2000 watts Audio Master K2. Ayan. Mabigat din.
Ayan. Uy, sige, saksak mo. Pasabugin na natin. Yan. Tignan nga muna natin. Ito yung harap. Ayan. Teka lang, i-balance nga natin. Ayan, ganyan. Picture ko lang. Tapos yung likod. Ayan, teka lang. Excuse me. Ayan. Ito yung likod. So, meron siyang sensitivity saka mode lang. Wala siyang low pass filter. Stereo parallel. Ang balak ko dito pang mid-high ng line array. Pero kung kaya nyo mga subwoofers natin na apat na W box, di maganda. So sa isang channel, dalawang W box parallel. Yan. Sige, saksak mo. Testingin nga natin kung aandar.
Kung hindi andar, babalikin natin.
Yan, unboxing. Kung hindi aandar, itapon na natin. Bahala kung sino pupulot. Sige, yun mo. Boom! Okay, nag-protect, nag-protect. Protect, protect.
So, mga 10 seconds bago mawala yung protect niya. Yun! Yan na. So, ready na siya. Tusukin mo nga yung kan, yung sa likod, yung XLR. Tignan ko kung magsisignal dito. Ayun! Oh, left channel. Sige, yung isa.
Oo,
Ayan, tumutunog na to, sigurado. Okay, salamat. So, i-power off naman natin. Ayun, testing natin mamaya sa W-Box. I-assemble lang namin yung W-Box namin na bago. Loload kami ng P-Audio. Pakita ko lang yung mga P-Audio ko. So, ito yung anim na speakers natin pang W-Box. Dagdag. So, P-Audio SD18 1700 EL. Bale, dalawa. P-Audio SD 1500 EL, dalawa. Tapos, AD Impact 2400 watts. Yan. So, salamat sa panonood mga kasolid. Please subscribe kung may time kayo. Bye-bye!